Aries, panahon na para patatagin ang loob sa harap ng mga pagsubok. Ang mga balakid ay hindi hadlang, kundi hagdan tungo sa tagumpay. Para sa two-digit number ay number twelve at number twenty-eight. Para sa three-digit number ay number one, number nine, at number six. Para sa six-number lotto ay number eighteen, number eleven, number twenty-two, number thirty, number seven, at number four. Taurus. Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Sa iyong pagiging kalmado, mas nahuhubog ang iyong tibay at paninindigan. Para sa two-digit number ay number fourteen at number twenty-five. Para sa three-digit number ay number five, number zero, at number seven. Para sa six-number lotto ay number twenty, number seventeen, number twenty-nine, number thirty-three, number nine, at number two. Gemini. Sa dami ng boses sa paligid, piliin mong pakinggan ang sarili. Doon mo matatagpuan ang tunay na lakas. Para sa two-digit number ay number nineteen at number thirty. Para sa three-digit number ay number six, number three, at number eight. Para sa six-number lotto ay number thirty-two, number fifteen, number twenty-four, number one, number ten, at number twenty-seven. Cancer. Kahit malambot ang puso, may lakas itong dala. Ang pagiging tapat sa damdamin ay isang uri ng katatagan. Para sa two-digit number ay number thirteen at number twenty-two. Para sa three-digit number ay number seven, number four, at number one. Para sa six-number lotto ay number twenty-one, number fourteen, number eighteen, number five, number twenty-six, at number thirty-one. Leo. Ang tunay na leader ay hindi lang malakas, kundi marunong tumayo kahit nag-iisa. Panahon na upang magliwanag ka muli. Para sa two-digit number ay number eleven at number twenty-six. Para sa three-digit number ay number nine, number two, at number five. Para sa six-number lotto ay number eight, number twelve, number sixteen, number twenty-eight, number nineteen, at number thirty-four.
Virgo, ang disiplina at tiyaga mo ay haligi ng katatagan. Patuloy lang sa paggawa ng tama, kahit walang nakakakita. Para sa two-digit number ay number fifteen at number twenty-seven. Para sa three-digit number ay number two, number eight, at number zero. Para sa six-number lotto ay number fourteen, number ten, number thirteen, number twenty, number twenty-five, at number thirty-five. Libra, sa gitna ng kaguluhan, ikaw ang balanse. Maging matatag sa paghatol at sa pagbitaw sa mga bagay na hindi na makatarungan. Para sa two-digit number ay number ten at number twenty-three. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number one, number sixteen, number nineteen, number twenty-seven, number thirty, at number thirty-three. Scorpio, ang lalim ng iyong damdamin ay hindi kahinaan, yan ay pinanggagalingan ng iyong di matitinag na lakas. Para sa two-digit number ay number twenty-one at number twenty-nine. Para sa three-digit number ay number eight, number five, at number two. Para sa six-number lotto ay number seven, number fourteen, number twenty, number twenty-eight, number seventeen, at number thirty-one. Sagittarius, sa bawat paglalakbay, may kasamang panganib. Ngunit sa iyong tapang at pananampalataya, lalampasan mo ang lahat. Para sa two-digit number ay number seventeen at number twenty-four. Para sa three-digit number ay number four, number seven, at number six. Para sa six-number lotto ay number three, number eleven, number eighteen, number twenty-six, number thirty-two, at number thirty-four. Capricorn, ang pagsusumikap mo ay may bunga. Kahit mabagal, ang bawat hakbang mo ay patungo sa matibay na tagumpay. Para sa two-digit number ay number nine at number eighteen. Para sa three-digit number ay number one, number three, at number two. Para sa six-number lotto ay number six, number ten, number twenty-three, number twenty-seven, number thirty-one, at number thirty-five.
Aquarius, kahit kakaiba ang iyong pananaw, ito ang magdadala sa iyo ng lakas. Maging matatag sa pagiging totoo sa sarili. Para sa two-digit number ay number sixteen at number thirty. Para sa three-digit number ay number zero, number two, at number six. Para sa six-number lotto ay number four, number eight, number fifteen, number nineteen, number twenty-two, at number thirty-three. Pisces, ang iyong malalim na pakikiramdam ay patunay ng isang matibay na kalooban. Yakapin ang emosyon ngunit huwag hayaang lamunin nito ang iyong direksyon. Para sa two-digit number ay number twenty at number thirty-one. Para sa three-digit number ay number five, number three, at number seven. Para sa six-number lotto ay number two, number nine, number thirteen, number twenty-one, number twenty-five, at number thirty-four.